Value-added tax on digital services? Naku, panibagong buwis na naman to na pahirap sa mga Pilipino.
Oops! Fake news yan. Hindi bagong buwis ang value-added tax on digital services. Sa katunayan, mahalaga ito dahil naglalayon nitong gawing patas ang tax system sa pagitan ng mga lokal at non-resident foreign digital service providers sa Pilipinas.
Paano?
Yan ang pag-uusapan natin sa episode na ito. Ako nga pala si Juan, at ito ang Econ for Everyone!
For everyone!
Mahilig ka bang manood sa Netflix o makinig sa Spotify? Kung oo, kayo ay tumatangkilik sa tinatawag na digital service at ang tawag sa mga negosyanteng nagbibigay ng ganitong serbisyo ay digital service providers. Pero kung papansinin ninyo, ang mga nabanggit na kumpanya kanina ay hindi lokal. Ito ay pagmamayari ng mga dayuhan, kaya naman tinatawag silang non-resident foreign digital service providers. Pero alam niyo ba na hindi sila nagbabayad ng buwis sa ating bansa?
Ha? Hindi sila nagbabayad ng buwis? Bakit?
Mismo, wala silang pisikal na presensya dito sa Pilipinas. Pero nagbibigay sila ng serbisyo at kumikita dito sa ating bansa.
At tinatangkilik ng mga Pilipino ang kanilang serbisyo. Hindi ba dapat lang silang magbayad ng buwis tulad ng mga local digital service providers?
Tama ka dyan. Kaya yan ang isinusulong ng ating pamahalaan sa pagsasabatas ng V A T on Digital Services Law. Ang R A one two zero two three o V A T on Digital Services Law ay naisabatas noong October twenty twenty-four. Magsisimula ang implementasyon nito sa June one, twenty twenty-five. Gaya ng nabanggit, pangunahing layunin nito na gawing patas ang pagbubuwis sa mga local digital service providers na nagbabayad na ng tax at ang mga foreign digital service providers na hindi pa nagbabayad ng tax pero kumikita sa bansa. Isa-isahin natin ang mga benepisyo ng batas na ito. Unang-una, ang V A T on Digital Services Law ay proteksyon para sa mga local businesses. Alam niyo ba na matagal nang nagbabayad ng twelve percent na V A T ang mga lokal na digital service providers, samantalang ang mga dayuhang digital service providers ay walang binabayaran. Ang patas na pagbubuwis ay nagbibigay proteksyon sa mga lokal na negosyante, freelancers at M S M Es. Hindi ito income tax para sa mga freelancers at virtual assistants. Pangalawa, malaki ang potensyal na dagdag sa malilikom na pondo o kita ng bansa. Tinatayang makakalikom ang gobyerno ng one hundred two point one two billion pesos mula twenty twenty-five hanggang twenty twenty-nine sa implementasyon ng batas na ito. Gagamitin ang malilikom na pera sa mga proyektong may direktang pakinabang ang mamamayang Pilipino, paaralan, kalsada, ospital, at marami pang iba. Pangatlo, ang V A T on Digital Services Law ay magpapalakas ng creative industry dito sa Pilipinas.
Paano?
five percent ng nalikom na buwis ay gagamitin eksklusibo para sa local creatives industry. Sa ganitong paraan, mas mahihikayat natin ang mga kabataan at ang susunod na henerasyon na palaguin pa ang industriyang ito sa bansa.
Pang-apat, mahalagang paalala na hindi sakop ng V A T on Digital Services Law ang mga digital na serbisyong pang-edukasyon. Halimbawa na riyan ang mga educational na online seminars, webinars, at mga digital services na binibenta sa subscription sa mga institusyong kinikilala ng DepEd, C H E D, at mga S U Cs.
Ayos, Juan! Maraming salamat sa paglilinaw. Magandang batas pala ang V A T on Digital Services Law. Dahil ang kita ng bansa, ibabalik sa taong bayan.
Dahil ang kita ng bansa, ibabalik sa taong bayan. Ilan lamang ito sa mga ginagawa ng pamahalaan upang paunlarin ang bansa. Subaybayan lamang ang mga susunod na episodes sa social media pages ng Department of Finance para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ating ekonomiya at bayan. Muli, ako si Juan. Tandaan, Econ is for everyone.